Ang mga panaginip tungkol sa pera ay hindi bihira. Ipinapahiwatig nila ang iyong lakas upang makamit ang iyong mga layunin at kagustuhan. Ang pera sa isang panaginip ay maaring sumasalamin sa iyong antas ng kumpiyansa at halaga sa sarili. At ang panaginip na ito ay maaring magpahiwatig ng iyong kakayahang gawin ang nais mo sa buhay. Ang pera din sa panaginip ay sumisimbolo rin ng iyong pananalapi, personal na mga halaga at pakiramdam ng seguridad. Nagpapahiwatig din ito ng mga oportunidad na ipinakita sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin yung bell na yan sa side para naman ma-updated ka sa ating mga bagong videos.
Alam mo bang may mga kulay upang maakit ang pera? Marahil ito ay bago sa iyo, ngunit ang bawat kulay ay may sariling natatanging enerhiya at sariling vibration. At ayon sa enerhiya ng mga kulay na ito, posible na maakit ang maraming mga bagay tulad ng pag-ibig, pera, kalusugan at iba pa. Kaya alamin natin ang tungkol sa mga kulay upang maakit ang pera sa iyong buhay. Then maaari mo nang i-enjoy ang mga enerhiya na ito na magmumula sa mga kulay na ito upang maiwasan ang problema sa pera. Alam naman nating lahat na ang pera ang dahilan ng maraming iba pang mga problema na kinakaharap natin araw-araw. Kaya naman narito ang mga kulay para ma-attract mo ang pera. Number one. Kulay gold or ginto. Ang ginto ay ang ilaw, ang buhay at talagang pinakamahusay na kulay upang maakit ang pera sa iyong buhay. Pati na rin ang tagumpay sa negosyo at kasaganaan. Ang ginto rin ang kulay ng katanyagan at ningning. Kapag nakasuot ka ng kulay na ito ay handa ka nang makahanap ng solusyon upang wakasan ang iyong mga utang at problema. Magsindi ka ng isang gintong kandila at humingi ng proteksyon mula sa iyong anghel na tagapag-alaga at ang isang solusyon ay lalabas na. Para sa malaking pera, palaging piliin ang kulay ginto, ang kulay ng malaking metal. Kahit na alam nating mas mataas ang kulay ng platinum na pilak kaysa sa ginto, ang ginto na higit na nauugnay naman sa prestige. Walang nais na manalo ng platinum metal sa Olympics. Yun ay dahil alam natin na ang ginto ay kumakatawan sa katanyagan ng tagumpay. Kaya pumili ng iyong pitaka at handbag na may katangiang ginto. Brown. Ang brown ay isang neutral na color. At ito ay isang kulay na pinakamahusay na kulay upang makaakit ng pera. Hindi man ito tingining napakalakas, ngunit ito ay talagang isang kulay na may isang mahusay na enerhiya, perpekto upang mapangalagaan ang katatagan at seguridad sa ekonomiya.
Kung mayroon kang isang bagay na brown sa opisina o di naman kaya ay magsuot ka ng isang bagay o isang damit na kulay brown. Then ang kulay na ito ay makatutulong na sa iyo na masecure ang iyong kita at upang makaramdam ka ng ligtas. Yellow. Kung nais mo namang maakit ang pera, ang dilaw ay isa rin sa mga kulay na may mahusay na enerhiya para sa hangaring ito. Dilaw ang kulay na ginagawang mas aktibo ang iyong isip at nagpapasigla ng pagkamalikhain. Ito rin ay isang kulay na nakakaakit ng mga oportunidad at ginagawang mas madali upang makamit ang iyong mga layunin. Orange. Ang orange ay ang pinagsamang enerhiya mula sa dilaw kasama ng lakas ng pulang kulay. Magbibigay ito sa iyo ng lakas at kapasya na kailangan mo upang makamit ang iyong mga layunin. Ang orange din ay nauugnay sa kaunlaran at pera. Sunod na kulay ay kulay pula. Ang pula ay ang kulay ng lakas. Ito rin ay isang mahusay na gamitin kapag ikaw ay nahaharap sa mga problema sa pera. Gayunpaman dapat itong gamitin sa isang balansing paraan. Naniniwala ang mga Intsik na ito ang kulay ng kasaganaan at yaman. Sa katunayan, hindi na ito kagulat-gulat dahil nakikita natin ang lahat ng mga negosyong Tsino na pinalamutian ng mga red tones. At pagdating din sa tagumpay, prestige at kulay na pinakanauugnay sa maliwanag na pagsulong, ang kulay na ito ay maganda, malinaw na pula. Ang pula ay isang kulay na may enerhiya ng apoy at ang araw. Sa China at India din, pula ang kulay ng kaligayahan. Ito rin ang isang kulay na nauugnay sa pag-ibig at pagmamahalan, at ang kulay na pinakakapaki-pakinabang sa mga kababaihan. Sa Fengshui, pula ang kulay ng pagkilala, katanyagan, at pagtaas ng katanyagan at mga material na pag-aari ng tagumpay. Ang pula rin ay kulay ng buhay. Isipin mo na lamang ang dugo sa iyong mga ugat, ang ginagamit upang ikaw ay pasiglahin. Kapag nais mong iangat ang enerhiya ng isang bahay, magdagdag ka ng mga pulang kulay. Upang lumiwanag ang isang figurine halimbawa, magdagdag ka ng isang pulang laso dito. Bughaw or kulay blue. Kung naghahanap ka ng trabaho at matatag na mapagkukunan ng kita, ang tunay na asul ang kulay para sa iyo. Ang isang navy o asul na kulay na pitaka ay tutulong sa iyo na mapanatiling buo ang iyong mga source of income at lumalaki. Maghanap ka ng isang mukhang yayamanin na bag na may magandang kagamit ng metal, lalo na may gold tone. Ang kombinasyon na ito ay kapwa nakamamangha at klasiko at perpekto para sa pagpapasigla ng isang tumataas na kita, lalo na sa mga panayam sa trabaho.
Next kulay natin ang green, tumawag muli ng pera. Ang kulay na ito ay walang epekto sa pagpapabuti ng swerte sa pera, ngunit meron itong potensyal na hawakan ang kapangyarihan ng paggawa para tawagin pabalik ang pera na nawala na. Sinasabing ito ay isang magandang kulay para sa isang matapat na tao na nagtatrabaho sa isang trabaho na matatag at seryoso. At ang panghuling kulay ay ang kulay white o puti. Ang white ay nakapagbabalik ng swerte sa pera. Ito ay may kakayahan na hawakan ng kapangyarihan upang makaipon ng isang kapalaran at isang pagkilos sa paglilinis. Inirerekomenda ito para sa mga taong nag-iisip na baguhin ang swerte sa pera hanggang sa ngayon, na nais nilang magsimula muli at maaari silang makakuha ng isang bagong swerte sa pera. Ang puti din ay gumagawa ng lakas sa pananalapi. Ang kulay puti ay madalas na hindi napapansin bilang isang power color, ngunit hindi ito dapat dahil ang puti ang kulay ng metal at ginagawang tubig ang metal na siyang elemento ng pera, pagsulong ng karera at kita.